Isang joint task force ang binuo ng Bureau of Customs at Land Transportation Office upang ipatupad ang mas mahigpit na proseso ng pagrehistro sa mga imported na sasakyan. Layo nitong masabat ang pagpupuslit ng luxury vehicles sa bansa. Si Crystal Ramizares, una sa Balita Live.
Nudge, ngayong tanghali ay naganap na ang official turnover sa Bureau of Customs ng isang Lamborghini Urus na kinumpiska ng L T O nitong nagdaang linggo. Mababatid na ito ay kinumpiska dahil hindi umano kinakabit ang plaka at hinahinalang kapareho ito ng car importer ng mga Discaya. Ayon sa investigasyon ng Land Transportation Office, rehistrado mula twenty twenty-four ang luxury car, ngunit natagpuang naka-plastic seal pa ang plaka sa loob ng sasakyan at hindi kinakabit mula nang ito ay nirehistro. Ang luxury car ay pagmamayari ng isang Korean national at ito ay nagkakahalaga ng thirty million pesos. Dagdag pa ni B O C Commissioner Nepomuceno, questionable raw ang pagrehistro ng sasakyan at sinasadyang hindi ikabit ang plaka. Lumalabas rin sa kanilang investigasyon na kapareho nito ang car importer ng mga Discaya na Frebel Enterprise. Kaya naman nilagdaan na ngayong araw ang paglulunsad ng isang joint task force ng Bureau of Customs at Land Transportation Office na naglalayong mas higpitan ng imported vehicle regis- registration upang maiwasan na ang pagpasok ng smuggled vehicle sa bansa. Nadyang Lamborghini Urus ay nakatakda ng isusubasta ngayong darating na October twenty-three at ayon rin kay B O C Commissioner, hindi muna nila ibabalik sa pamilyang Discaya ang seventeen luxury vehicles sapagkat nasa ilalim pa ito ng investigasyon ng I C I. Nauna sa balitang totoo at laging bago, Crystal Ramizares ng I B C thirteen para sa Alauna sa Balita.